Kasalukuyan, nandito po kami sa Aries, dito sa Amang Rodriguez, na kung saan kung makikita po ninyo halos ang dami na pong senior citizen po na talagang naging happy, very grateful. At the same time, thankful po sila dahil nga naintindihan nila kung bakit ko raw po ito ginagawa, eh dahil din po daw sa kanilang kabutihan. Kaya naman sa ating mga kababayan po dyan, sana po kung nandyan po ang inyong mga magulang at hindi pa sila nakarehistro, sana bigyan nyo sila ng oras na tulungan natin sila magrehistro online. Mag-visit lang tayo sa website na w w w dot n c s c dot gov dot p h. Dito matutulungan po natin ang ating mga magulang at mga lolo at lola. Siyempre, ako po si Mahra Tamondong na meron pang pangalan sa aking puso para po sa ating mga kababayan na kailangan po ang paglilingkod ay manggaling sa ating puso at pagmamalasakit. Kaya muli, magandang magandang hapon po and goodbye!
Una kay Ma'am Mahra Tamondong, um, nakakatuwa dahil um, bihira yung mga klaseng uh, tao na matutukan itong mga nasa vulnerable sectors natin, lalo itong mga senior citizen na kailangan ng isang tunay na tao na mag, magkakalinga sa kanila. So maraming salamat kay Ma'am Mahra dahil sa paglalaan niya ng oras, panahon para dito sa national registration ng ating mga senior citizen. Uh, na-appreciate namin po lahat ng ginagawa niya po sa ating mga senior citizen sa mga barabarangay po.
Magandang tanghali po sa inyong lahat. Naku, pasensya na po kayo dahil wala po akong boses sa ngayon. Unang-una po, napanood nyo naman yung ating video. Kaya, kaya po namin pinresent yan para makita nyo po na ang ginagawa po natin ay mula pa noon, hindi lang po ngayon. Actually, yung mga videos na pinakita ko, sa sobrang dami po, dahil halos tatlong taon ko na po yung ginagawa, hindi na magkakasya sa isang video presentation. Kaya ito po yung mga latest lang since December up to now. Kasi actually, yung online registration, gusto ko po talaga yan na maibaba sa lahat ng ating mga senior citizen. Number one, ano po ba yung online registration? Ang online registration po ay programa ng National Commission of Senior Citizen na tinatawag nating N C S C. Ang National Commission of Senior Citizen ay tahanan po at sariling ahensya ng ating mga senior citizen. Palakpakan naman natin! Kasi sa unang pagkakataon, mayroon pong ahensya ang ating mga senior citizen na siya pong tututok at magbibigay ng tamang programa para naman po sa inyo. Yan po ay bilang pasasalamat sa ating mga magulang, sa ating mga lolo at lola na sa haba din ng panahon ng kanilang paglilingkod, hindi lamang po sa labas kung hindi sa pamilya. Nakapagpaaral, nagpakain ng mga anak, namomroblema araw-araw, nai-stress, pinapasan ang lahat.
Para lamang po matulungan ang mga anak. Kaya ito naman po ang pagkakataon natin na maibalik din natin ang lahat po ng kabutihan na ginawa ng ating mga senior citizen na dapat sa pagkakataon pong ito, yung programa at yung budget talaga para sa mga senior na makakatulong po para sa inyo ay dapat lamang pong maibaba. Unang-una po sa lahat, ang online registration po ay mahalaga sapagkat yung mga senior citizen hindi na po mahihirapan na tuwing may programa, magpi-fill up ng forms. Na tuwing may programa, pipila at magtatanong kung para saan ba ito. At least kung magkakaroon po ng database ang mga senior citizen po natin, malalaman ng ating gobyerno kung ilan ba talagang senior citizen ang kailangan pong tulungan. At the same time, paano ba natin matutulungan ang gobyerno na malaman kung ano po ang sitwasyon ng ating mga senior citizen? Kung makikita po ninyo sa online registration, tinatanong po dyan kung ano yung estado ng inyong pangangatawan. Ano po ba ang iniinom na gamot ng ating mga senior citizen? Paano po ba nakakapag-maintenance pa yung mga senior citizen? Sila po ba ay may trabaho pa? Kumikita? Umaasa sa pension? O paano po kaya nagagampanan ng isang senior citizen na maging malusog siya at mapangalagaan ang kanyang sarili? Dito po sa online registration, mahalaga na malaman po dahil dito rin magbabase ang programa na ibibigay po para sa inyo. Marahil, alam niyo po ba or may idea po ba kayo dito sa ating online registration? Wala po. Ngayon niyo lang po nalaman. Kaya naman talaga po, ako si Mahra Tamondong, talagang pukpukan na bumababa sa mga barangay. Actually, ilang barangay po ang Maynila. Hindi lamang po Maynila ang aking binababaan kasi outside Manila, lumalabas na rin po ako dahil sa dami rin pong nagre-request na tayo po ay makababa at makatulong at makapagbigay ng tamang impormasyon para sa ating mga senior citizen. Unang-una, ano po ba yung programa na mayroon sa N C S C? Number one na po dyan, nagbaba ng forty-three billion pesos ang mahal na Pangulong Bongbong Marcos para sa health insurance ng mga senior citizen na kung saan ang bawat senior citizen ay mayroon at entitled na five thousand worth of health insurance. Ano po ba itong health insurance? Baka naman kailangan may mangyari pa sa atin bago mo masabing may health insurance. Ito po ang magbibigay sa inyo ng libreng laboratory, libreng check-up sa mata, sa tenga, dental, libreng check-up sa puso, meron po kayong libreng ultrasound, x-ray at mga gamot.
Di po ba? Ang laking tipid at ang laking bagay dahil ang gusto po natin, yung mga senior citizen, humaba pa yung kanilang buhay para naman matagal pa po namin kayong makasama. Para matagal nyo rin pong makasama ang inyong pamilya at higit sa lahat, humaba yung buhay, pero dapat healthy po tayo para magampanan po natin yung mga ibang role natin bilang isang magulang, bilang isang lolo at lola, na araw-araw, dahil linggo ngayon, sigurado na malengke pa kanina, nagluto pa ng tanghalian, iniisip pa kung paano pa plantsahin mamaya yung uniforme ng kanilang apo. At ano ba yung babaunin sa isang linggo? Lahat po ng sakit ng ulo, talaga namang pinapasan po ninyo. At least man lang, sa dulo po ng mahabang-mahabang paghihirap at pagsasakripisyo, mayroon pong gobyerno, mayroon pong programa na babalikan po ang lahat ng ito para sa inyo. Kaya naman magpasalamat po tayo dahil sa programa na forty-three billion pesos na talaga namang malaking bagay po para sa ating lahat. Siyempre, imbis na gagastos si nanay ng panglaboratory niya, matitipid nyo na po yan. Pwede nyo nang itabi para sa ibang mahalagang bagay. Di ba, Nay? Di ba, Lola? Kasi bawat sentimo ay mahalaga. Lalo na sa hirap ng buhay po ngayon. Aba, wala nang libre. Kahit nga pag-ibig, hindi na libre ngayon. What more pa yung medicine? Wala nang libre. Pero ito po ay ginagawa natin dahil ang lahat ng mga senior citizen ay nakapagbibigay ng kontribusyon sa pondo ng ating bayan. Bakit po? Unang-una, sa haba ng panahon, bumibili kayo ng gamit, kumakain sa labas, nagbabayad ng tax. May lupa, may bahay, nagbabayad ng tax. Bibili ng sapatos si tatay, may bayad dahil may tax na binabayaran. So tayo pong lahat ay nakakatulong na magkaroon ng pondo ang ating gobyerno, at least man lang maibalik po ito sa atin na magandang programa. Ang National Commission of Senior Citizen ay may mga nakalaang programa katulad po ng livelihood program na kung po pwede, ito ay light na light na livelihood program lang para ang mga senior kumita lamang po ng extra. At maibahagi din nila yung kanilang talento, mailipat po sa mga katulad ko na maturuan. Dahil ang aming katalinuhan, ang aming kagalingan ay minana naman po natin sa ating mga senior citizen. Di po ba, gugustuhin natin na ang ating apo at ang anak manahin din yung ating kaugalian bilang isang Pilipino na mapagmahal, may malasakit at may respeto po para sa lahat. Kaya naman malaking-malaking bagay po na ang ating mga senior citizen ay mabantayan at mabigyan ng tamang atensyon. Alam po ninyo, sa dalawang taon mahigit, halos magtatatlong taon na po ngayon, Since right after election, nung ako po ay bumaba, nag-umpisa po ako sa outreach program para sa food feeding po ng mga kabataan dahil naniniwala ako na kailangan pa rin nating gabayan at bigyan ng tamang values ang ating mga kabataan kasi paano na lang kung mawala na po tayo? Paano na po yung susunod sa atin? Paano nila magagampanan yung mga ating ginampanan kung hindi po natin sila tuturuan at gagabayan? Kaya naman dumating po ako sa punto na sa isang araw, labing dalawa hanggang labing apat na barangay ang aking binababaan. Nasa three thousand five hundred na mga kabataan po ang ating pinapakain, ang ating binibigyan ng, ng pagtuturo, like yung pagsasayaw. Meron po kami daladalang magician. Dito po nag-umpisa na ako po ay naging senior citizen advocate dahil every time na ako po ay bababa sa bawat barangay, ang una-una pong pumipila dyan ay mga senior citizen. Maniwala po kayo, ang daladala ko Jollibee, may daladala po akong bola, meron akong kasamang magician at may dancer, pero ang unang-unang pumipila po ay senior citizen. Bakit po kaya? Ngayon po, nagulat ako. So tinawag ko po yung mga senior citizen sa harapan dahil wala naman po akong regalo, inawitan ko na lang po sila ng kahit maputi na ang buhok mo. Habang umaawit po ako, sobrang iyak po ni tatay, ni nanay. So nagulat ako. Sabi ko, naku, nakakahiya. Baka na-offend ko ata ang lolo at lola dahil sa aking awitin na kahit maputi na ang buhok mo. Talaga naman pinamukha mo pa sa amin na kami ay may puting buhok na. So hindi po ako nakatiis. After ko po kumanta, in-interview ko po muna si tatay at tinanong ko, Tay, pwede po bang malaman kung bakit po kayo umiiyak? Kasi baka naman mamaya nasaktan ko kayo sa aking awitin. Ang sabi po ni tatay, Iha, hindi kami nasaktan, kundi masaya kami. Ako masaya ako personally. Bakit? Kasi first time na may taong nagbigay sa amin ng atensyon ng hindi eleksyon. First time daw po na mayroong pumansin sa kanila na pwede pala silang mahalin kahit walang hinihinging kapalit. Kaya mula po nung araw na yon, talagang tumatak po sa aking puso na kailangan pala natin din pansinin ang ating mga magulang. Na kailangan pala bigyan natin ng atensyon yung ating mga lolo at lola na nakuba na lamang sa paglilingkod, na ang tanging maibabalik lamang natin sa kanila ay pasasalamat, na sabihin natin sa kanila na kung di dahil sa kanila, kung hindi po dahil sa ating mga senior citizen, wala rin pong Mahra Tamondong dito sa inyong harapan. Kaya ito po ay bilang pasasalamat ko lamang yung pagbibigay ng totoong serbisyo na hindi po natin kailangan maupo bilang isang politiko, na hindi po natin kailangan hintayin pa ang eleksyon bago mo sabihin na ikaw ay magmamalasakit. Kung hindi, kapag Panginoon ang nagbigay sa iyo ng tunay na damdamin, kapag Panginoon din ang nagbigay sa iyo ng tamang gabay, mamahalin at mamahalin mo ang iyong kapwa kahit na anumang pong panahon.
Kaya naman talagang ginampanan ko po dahil nakikita ko, ako bilang isang magulang na rin, na syempre gusto rin po natin na yung mga anak natin lumaki rin po ng maayos, na makapaglingkod din at mabalikan din po tayo ng pagmamahal, na masasabi natin na tayo ay magiging successful pag nakita po natin yung mga anak natin na magiging maayos. Kaya dapat lamang na makita rin natin na ang mga senior citizen ay maayos ang kalagayan. Sa tagal ng panahon, tay, tumanda na ako ng ganito, tumungtong na ako sa forty-six years old. Ang programa na nandito ngayon na ginampanan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos ay marapat lamang masiguro na direktang matanggap ng ating mga senior citizen. Yes! Talaga naman kahit paus na paus na po ako, kailangan ipagsigawan ko yan. Kasi baka naman mamaya ang lolo at lola iniisip na, nako, baka na mamaya pangangampanya lang ito. Hindi po, dahil ang kampanyang binibigay natin ay kampanya ng isang taong nagmamahal para sa inyong lahat. Gusto ko lamang pong sabihin sa inyo na mayroon tayong batas, yung Expanded Centenarian Act Law, na kung saan merong matatanggap na cash gift kung ikaw ay tumuntong ng eighty years old, eighty-five years old, ten thousand, ninety years old, ten thousand, ninety-five years old, ten thousand. Pagdating mo na one hundred years old, sana umabot pa po tayo sa one hundred. Meron kang one hundred thousand! Na syempre, ang nais po natin, humaba pa yung buhay natin lahat. Na sana, pag tumuntong po ako ng eighty years old, na makukuha ko rin ng cash gift, sana magkakasama pa rin po tayong lahat. Dahil ang gusto lamang po natin, makapiling pa natin yung ating pamilya. Magabayan po natin ang ating mga anak at higit sa lahat, mapakinabangan ng mga senior citizen ang budget ng gobyerno. Alam po ninyo, sa halos dalawang taon ako na nag-online registration, forty-three billion na budget ng mga senior citizen ay forty-three billion din ang aking nakaaway para lamang maibaba ko po ito sa inyo. Pero nandito pa rin po ako, masaya at buhay, dahil pagtama naman talagang ginagawa mo para sa kabutihan, wala namang hahadlang kung hindi gagabayan ka pa ng Panginoon at bibiyayaan. Kaya ako naman, nung nakikita niyo po sa video na ako po ay namimigay ng pera, nagbibigay ng wheelchair, nagbibigay po ng kung ano-anong regalo, yan po ay galing naman sa sarili kong bulsa. Baka iniisip po ninyo, tagapagmana ako, Ng mga Marcoses na meron akong gold. Hindi po yan totoo dahil tayo matagal din po tayong talagang nagsikap para magkaroon din tayo ng kayamanan. Kayamanan na hindi lamang pang, mang, pangpera o material, kung hindi kayamanan na ang puso mo dapat buksan mo sa lahat. Na ang puso mo dapat pairalin mo rin sa lahat ng oras. Na dapat yung totoong pagmamalasakit ang ibigay po natin kung talagang tayo po ay maglilingkod. Kaya ako naman po, sabi ko nga eh, uubusin ko po ang aking pera para lamang maibalik po lahat ng pagtulong. Dahil naniniwala po ako, material na bagay lamang po yan. At hindi naman natin madadala sa kabilang hukay. Isa lang po ang buhay natin. At ang gusto ko lamang, magkaroon ng kahulugan ang buhay ko dito sa lupa para sa ating mga senior citizen na marapat lamang paglingkuran. Sabi nga ni Lola, Diyos ko, nagugutom na ako. Pero Nay, wag po kayo mag-alala dahil ang pag-upo nyo dito ng isa o dalawang oras ay panghabang buhay na kaginhawaan po para sa inyo. Aba, nagtsatsaga nga tayo sa five hundred pesos. Di po ba five hundred pesos yung ayuda ng, ng City Hall? Eh, ito po more than five hundred pesos. This is worth five thousand pesos na magiging malusog ka at hahaba ang iyong buhay. Kaya mahalagang mahalaga po na maipakita sa inyo kung para saan ang online registration, maipaliwanag ko po dahil ayoko namang umuwi na luhaan ang ating mga senior citizen na hindi ninyo malaman kung para saan po itong ginagawa natin. Alangan namang gugustuhin niyo po na umuwi ng inyong tahanan na para kayong nalugi o natalo sa sugal. Naku, ano ba naman ito? Nagparehistro, ano ba mangyayari? O ngayon, pag uwi ko sa bahay, nakarehistro ko, o ano naman ang meron? At least ito po, naintindihan nyo na kung para saan po ang online registration. Dahil kilalang kilala ko na po ang mga senior citizen po natin. Actually, sa pagbaba ko, ang dami-dami ko pong kaibigan ng mga senior citizen. Hindi pa po nagsasalita ang senior citizen, alam ko na po ang sinasabi ng puso niya. Kaya naman ako po talaga ay nagtsatsaga na magpaliwanag, parang magulang din po yan pag pinagsasabihan ka. Papaliwanagan ka, bakit ba mali yung ginawa mo? Bakit ba ito pinagalitan kita? Para saan ba itong ginagawa natin? Kaya ako naman po sa mga senior citizen po natin, matyaga rin po ako nagpapaliwanag. Kasi alam ko po na ito ay karapatan ng mga senior citizen na marapat lamang na ang lahat ng benepisyo ay mapunta sa inyong bulsa.
Hindi ako papayag na ang forty-three billion ay hindi maramdaman ng mga senior citizen dahil kung hindi, bubutasin ko yung mga bulsa nila para wala silang mapaglagyan ng forty-three billion. <laughs> Dapat sa bulsa niyo pumapunta yan. Aba, sa tagal-tagal pa naman na panahon, nakuba na si nanay sa kakapamalengke, ang mahal ng bilihin. Wala nang libreng sakay. Tapos wala kang, dala-dala mo two hundred, lumapit ka sa City Hall. Maswerte na po kayo kung may one hundred pesos o two hundred. Ibig sabihin po nito, ito pong programa ng N C S C ay national program. Huwag po kayo maliligaw sa local program at sa national program. Iba po ang programa ng lokal at iba naman po ang programa ng national na galing po sa ating mahal na Presidente Bongbong Marcos. Imagine niyo po, ang opisina ng, ng National Commission of Senior Citizen ay Office of the President. So kung mayroon po kayong katanungan o gusto ninyo magreklamo o gusto ninyo makipagkwentuhan, pupunta po kayo ng N C S C, tatanungin niyo po ang kumare niyo o kumare, saan ka ba pupunta ngayon? Ay, dyan lang ako sa Malacanang, Office of the President. O diba, ang sosyal? Yung pala, pupunta kayo sa N C S C. Actually, welcome na welcome po kayo sa opisina ng N C S C. Kung meron po kayo katanungan, gusto niyo po malaman yung ibang benepisyo, pwede po kayo pumunta anytime. Bukas po ang tahanan para sa inyo dahil ito po ay tahanan ng mga senior citizen na kung saan si Attorney Franklin M. Quijano ang siyang chairperson and C E O po ng N C S C. Nakasama ko kahapon, nag-live po kami sa Media House Express. Sinagot niya po ang lahat ng benepisyo at karapatan ng mga senior citizen. Actually, every Saturday, meron po akong programa sa Media House Express, one to two P M, na kung saan dito po tinatalakay ko ang lahat ng benepisyo at karapatan ng ating mga senior citizen. Kumbaga sa akin, eh, gusto ko rin naman ang nanay, ang tatay, ang lolo at lola mawala ng stress. Kung gusto po ninyo ng mga advices sa pag-ibig, willing din po ako mag-advise. <laughs> Kung ano pong gusto ninyo na pag-usapan natin at gusto niyo pong malaman, willing po ako at nandyan po ako palagi para sa inyong lahat. At gusto ko lamang pong sabihin to remind na ang N C S C po ay walang pinapakalap na kahit na anong forms o ibinibigay sa mga senior citizen. Baka gamitin po ito ng mga politiko na sabihin, oh, akin na yung mga forms nyo, pilapan nyo na lang. Ako nang bahala sa N C S C. Wala pong ganon ang National Commission of Senior Citizen. Ito pong ginagawa natin, online registration, kaya ibig sabihin, direct po sa kanilang system. Kaya online dahil, ibig sabihin, online nga eh, sa, sa internet mismo, napapasok po lahat ng inyong information sa kanilang system sa National Commission of Senior Citizen.
Para unang-una na rin, matipid, wala nang ipiprint na papel. At the same time, makuha na po yung kabuuan ng total na database ng mga senior citizen po natin. Dahil unang-una, nasa halos twelve million na po ang mga senior citizen natin. Araw-araw nadadagdagan po ang mga members ninyo kasi mayroong nagbe-birthday. Di po ba? Araw-araw may nagbe-birthday. Padagdag ng padagdag, welcome to the club of the senior citizen. Ibig ko sabihin, magiging maganda po ang outcome kapag malaman ng ating gobyerno kung ilan po ba ang senior citizen. Baka naman mamaya, bigyan lang kayo ng worth two hundred. Eh, Diyos ko naman, kahit nga bigas, di pa mabibili yan. At least dito po, magiging basihan na kung ano ba yung tama po na maibibigay na tulong para sa ating mga senior citizen. Kaya naman talagang wala rin pong tigil ang aking pagsasalita, ang aking pagmamahal, dahil sabi ko nga kay Attorney Quijano, hanggang kaya ko po, araw-araw ako po ay lalabas para sa ating mga senior citizen. Ay, sigurado ko naman sila nanay, nako, yung niluto ko sa bahay, baka hindi lutuin ng anak ko. Kasi napakasipag nitong anak ko na ito, lagi naka-online. O baka naman yung binabad ko, imbis na isampay, iniwanan na naman ako. Ganyan ang problema ng ating mga senior citizen. Na gusto ko lamang pong sabihin sa inyo, na isipin nyo na lang para po kayo nagpahinga sandali. Siyempre, kailangan nyo rin magpahinga, masyado kayong mai-stress. At the same time, ito pong pag-stay nyo dito sa akin, maganda po ang magiging pakiramdam ninyo dahil nalaman nyo po ang katotohanan ng programa para sa inyo. Di po ba? Nakakapanood tayo ng sine na libre, dalawang oras. Ito po ay panghabang buhay na dapat malaman po ninyo. Na kung meron po kayong mga kamag-anak na mga senior citizen, kaibigan, pwede nyo na pong sabihin na pwede sila magrehistro online. Basta mag-visit lamang po sila sa website na w w w dot n c s c dot gov dot p h. At least dito po malalaman ninyo sa kanilang website kung ilan na po yung mga narehistrong senior citizen. Ano po ba yung mga activities na ginagawa ni Attorney Quijano at ni Mahra Tamondong? Paano ba naibibigay at naipapakalap ang tamang impormasyon para sa ating mga senior citizen? Ano po ba yung mga dagdag benepisyo at karapatan ng ating mga senior citizen? Actually po, bukod dun sa, ah, Expanded Centenarians Act, yung pagte ten thousand cash gift, meron pa kayong additional, di po ba meron kayong twenty percent discount? So may additional pang another discount na five hundred pesos para doon sa mga piling establishments, sa mga, uh, drugstore, doon sa transportation. So imagine, meron na naman kayong dagdag na five hundred. E di syempre, sa isang buwan nga, meron kang five hundred pesos na makukuha. Hindi mo man makuha yung five hundred pesos, pero makakatipid ka.
Ng five hundred, di po ba? Malaking bagay na yun kasi kung mag-grocery si nanay, si tatay, malaking bagay po yung mga discounts. Alam po ninyo ngayon, wala nang libre talaga. Kaya nga parang excited din po ako maging senior kasi lahat ata ng benepisyo ay ibinigay na po sa ating mga